So, yan mga ka-ideas, simple tips sa pag-cutting ng tiles. Bali, itong gamit natin, grinder. Tapos, tape. Hindi na natin kailangan ng tape mga ka-ideas dahil ang tape ginagamit lang sa pagpipintura pagdating sa mga corner. Pero yung iba, may nakikita ko, nilalagyan nila itong tape, itong tiles. Nilalagyan nila ng tape, nilalatagan, tapos guguhitan nila para daw hindi magbungi-bungi, ganito. Yan, may mga bungi-bungi kasi yan mga ka-ideas. Pero sa gagawin natin mga ka-ideas, yung ituturo ko sa inyo, isi-share ko sa inyo, hindi na tayo gagamit ng tape. So, grinder lang, tapos ang pinangguhit natin, ballpen lang mga ka-ideas, kahit anong ballpen, kakayanin yan, maguguhit yan. Kahit anong klase ng tiles. Huwag lang itim kasi hindi masyado nakikita ang ballpen doon. Pero pag mga ganitong klaseng tiles, mga white, mga light na kulay, kayang-kaya ng ballpen yan. So tara mga ka-ideas, proceed tayo. Ipapakita ko sa inyo mga ka-ideas kung paano mag-cutting na parang cutting, yung parang cutting tiles ang ginamit natin. Ganito. Itong original na cutting mga ka-ideas. Pero ang gagawin natin, grinder ang gamit natin. Ipapakita ko sa inyo na hindi magkakaroon ng mga bungi-bungi, ganyan, na walang tape na gamit. So, tara mga ka-ideas, tingnan nyo kung paano tayo mag-cutting. Ang proseso mga ka-ideas sa pag-cutting, hindi dapat nakatayo, yung nakaganyan. Kasi possible na magbubungi talaga yan dahil ang cutting disc natin malapad yan. Ayan, hindi yan kagaya ng talim ng kutsilyo or itak na patulis siya. Kaya ang ginagawa ko mga ka-ideas, para hindi siya magbungi, instead na patayo, igaganyan natin siya mga ka-ideas. Ganyan ang style. Naka-slide siya para hindi siya magkaroon ng bungi. So, tingnan nyo mga ka-ideas ang gagawin natin.
So ayan mga ka-ideas, ito, naguhitan niya natin siya. Makikita nyo, itong side, ito yung kukunin natin. Wala siyang bungi. Unlike dito sa kabila, may bungi siya mga ka-ideas. Pagkatapos natin guhitan mga ka-ideas, ganito ang proseso niyan. Ibabaliktad na naman natin yung slide. Sa kabila na naman ang slide dahil kukunin natin na hindi siya magkaroon ng excess dito sa kabila. So tingnan mga ka-ideas.
So yan mga ka-ideas, nakikita nyo. Very smooth siya. Wala siyang bungi. Parang original siya na cutting, ayan. Parang ang ginamit natin mga ka-ideas is parang tile cutter. Pero which is ang gamit natin, grinder. So ganun lang mga ka-ideas ang pag-cutting ng tiles kung gusto nyo ng malinis, na walang bungi, na kagaya dito. Ayan. Puro bungi siya. Pero dito sa ginawa natin, ayan, parang tile cutter ang ginamit natin. Ngayon, ito, lilinisin natin ito mga ka-ideas. Wala nang problema ito. Ang importante mga ka-ideas, ito, kailangan malinis natin ang makat yan. Wala siyang bungi-bungi. So, yun lang mga ka-ideas. Napaka-simple na tip sa mga nagka-cutting ng tiles. Pero malaking bagay ang ganitong mga paggawa, pag-cutting ng tiles. Malaking tulong ito para sa mga nagka-cutting na maiwasan yung mga ganitong bungi-bungi ng tiles sa pag-cutting. So yun na lang mga ka-ideas. Sana mayroon tayong ma-share na konting tip dito sa pagka-cutting ng tiles.